Te, pwede magtanong? May, may pagkain pa kayo dyan? Anong pagka... Anong pagkain nyo meron? Chichirya? Biskwit? Sige, pwede. Pwede biskwit na lang. Tsaka chichirya. Taga saan kayo, te? Tarlac. Ay, thank you po, ah. Pwede mga yung chichirya, te? Thank you, ah. Bait nyo, ah. Uy, grabe. Sige, okay na yan, te. Thank you, ah. Uy, salamat, ah.
NANI?
Okay. Boss, pwede magtanong, boss? Ay! Ay, sakto-sakto, no? Pwede mo yung pagkain? Okay lang. Thank you, ah.
Ano sa English ang ang kapal na mukha mo? Your face is rough. <laughs>
Boss, ah. Pahingi ako, boss, ah. Sakto, no? Hindi pa kayo kumakain, no? Bagal nyo kasi. Yan tuloy, naunahan ko kayo.
Talagang lumalabas yung kakapalan ng mukha mo, no?
Pahingi akong balatong, ha?
Eh, minadla mo kanya plastic, di ako namamatay.
Mm, ano, panyalok mo. Ate ko palara.
Wah!
Ate pa? Awa. Baka malilara gini. Lala pa mo. O, yan, tol.
Budget meal mo isa.
Oh, budget meal mo. Pwede na yan, dana.
Oo.
Oh, meron nga yung G G. Dapat sakto yung mga duwang akmulan. Ito. Ayan. Lara, metong nemo yun. Thank you, bossing, ha. Wow. Ganda, oh. Oh, ha? Galing. Tao po. Boss, magandang hapon. Pwede po mangingi kahit konting pagkain lang.
Pagkain?
Opo, kahit konti lang po.
Anong gusto mong pagkain?
Kahit ano po.
Wala man kami pagkain, boss.
Kahit ano po. Okay lang. Hindi, pa-plastic ko na lang, bossing. Okay lang. Thank you, boss, ha. Oo nga po, eh.
Vlogger ka yata eh. Ha?
Pasensya na, boss, ha, kung naka...
Parang kilala kita, vlogger ka eh.
Po. Baka po ang mukha ko lang.
Ay, ano, naka ano?
Ay, gra.
Mapapanood ko ba yan?
Po.
Mapapanood ko ba yan?
Hindi, hindi po natin alam.
Ano, mapapanood ko yan eh.
Ay!
Ah!
Tignan mo tong specialty natin.
Ha?
Ano yan? Chop suey!
Hindi, vlogger to, vlogger.
Chop suey! Oh, ayos to.
Vlogger to.
Okay. <laughs>
Ah!
Wala kaming pakialam!
Ha?
Hmm.
Oh. Asan yung, asan yung box mo?
Nakalimutan.
Yung lagayan mo ng ano?
Ano po, lando po sa motor eh. <laughs> Ang masarap to ah, chop suey ah.
Hindi nga, nakakar...
Ha?
Nakarating ka dito? Posible, ik- ikaw ba talaga yun?
Oo. Oh, ikaw ba talaga yun?
Napapanood ko yun eh.
Baka po kamukha ko lang.
Hindi! Ikaw yun!
Hindi, marami po kasi nag ano, nag,
Asan yung motor mo na ano? Yung ano?
Nasa yung motor niya?
Oh, yung oh, yung ano, yung Grab, Grab.
Yung motor niya, di ba? <laughs> Yung gramo.
ano po, ah, tawag dito, nag, ano lang po ako, bago pa lang akong vlogger, mga one week pa lang.
Ah.
Ano pagkakamalan ako?
Sige, dumampot ka lang dyan ah. Diyos.
Grabe.
Ayun ako, buksan mo yan, buksan mo.
Salamat po ah. Ano po kayong pamilya?
Turalba family.
Toralba family.
Ah, Postre family.
Postre.
Family, tsaka ano?
Di Guzman, Di Guzman.
Digosman family.
Digsuman. Grabe, napakabait nyo sir ah. Sige, salamat po ah. Tao po. Pwede pong mangingi kahit konting pagkain lang po. Sige po, may magigiluto na lang po ako doon. Kahit ano na lang po. Okay lang po ba?
Lutuin na muna namin.
Po, kahit ano na lang, saging. Okay, amang. Ay, thank you. Plastic ko na lang po, no? Okay lang. Ito po yung plastic ko. Thank you po, ah. Salamat po, ah. Maraming sa- Uy, grabe. Ay, tatlo, I love you. Salamat po, ah. Grabe. Taga saan po kayo? Saan po yun?
Part din ng Tarlac.
Ah, part dito po ng Tarlac. Ay, thank you po, ah. Ah, pa-picture. May, may problema po kasi sa pagpapapicture po sa akin. Ano, ano po, um, may pagkain kayo?
Ah, meron po.
Ah, sige. Ano pong pagkain nyo dyan?
Vlog ko nga yan.
Kanin. Kanin. Ulam po, may lo- longganisa. Sige po, ah.
Bigyan mo kami chicharon, bigyan kita.
Po, ah, sige po, wala pong problema yun.
Yaman ni par.
Ay.
Kaya Angeles ni.
Ah! Medyo na mga pares ko, gini.
Nature pin eh.
Grabe, no ko rin ko Angeles.
Ulo tayo.
Klaro.
Daula,
Ay, Lourdes.
Chicharon ka na.
Diyos ko. Uli. Anya pa naman yan kan chicharon eh. O, dyan mo man yan.
O, dyan mo ko chicharon.
Aba. O, ini. Dyan tang plastic.
Yan.
Sa resena. What? Buro. Eh, alam ko pa nasi. Diyan ang nasi. No, no. Nasi. Pahingin kanin, ha? Ano, wala ba kayong gustong i-shoutout? Mga pangalan ng tropang ano, tropang ligaw, tropang gala, ano? Oo, oo. Ay, sige, wait lang po.
Hihingin lang sa inyo.
<laughs> Ano po, ano po? Palats girls! Palat girl ba? Nanang palat, nanang. Na magpalat la reta. Napagpalat lang, loko. O, tara. Picture tan. Diyos ko. May katlo ko pa ang bale. Ay.
One, two,
Hindi padayo ka rin yan.
Sa ano? Mapali ang Ines.
Makulek tayong ulo. <laughs> Ikaw nang miras kayo.
Picture tamo nga, ito yung talan.
Piyesta kaya kami, kapit ta.
Lourdes. Ala, nang kabisi kanta. Sabi-sabi kasi.
Nagdawing kapitan mi kanta, barangay.
Uy, hindi mo na. Eh. Okay, observe to tanan eh. Picture, palit ulam. Okay. Ha? May Shanghai ka? Wala ka man Shanghai eh. <laughs> Salamat, bossing. Ha? Thank you po. Mabuhay kayo. Woo! Happy Fiesta! <laughs> Woo!